Tinolang manok, batchoy at paksiw na isda. Ilan lamang ito sa mga putaheng nilalagyan at pinasasarap ng luya. At ang paborito mong pares, tiyak masasarap din kung lalagyan mo ito ng fried garlic. Pero hindi lang sa mga lutong bahay ginagamit ang luya at bawang dahil mabisa rin itong gamot sa sakit na sipon at ubo. Yun nga lang, malaginto na ang presyo nito ngayon. Sa Commonwealth Market sa Quezon City, pumalo na sa four hundred pesos kada kilo ang presyo ng bawang habang two hundred eighty pesos naman kada kilo sa luya. Hinay-hinay muna sa paggamit ng mga nabanggit na rekados. Sa Marikina Public Market naman ay doble rin ang tinaas sa presyo ng luya na umaabot na sa four hundred pesos kada kilo.
Pagdating po dito na mataas, ganun din po, kailangan po namin magtaas talaga. Dahil? Yun po, sa sobrang taas nga ng puhunan niya, malulugi ka.
Ako gumamit ng luya pag mura lang. Saka pagka kailangan ko talagang kumain ng may luyang mahal.
Kaya naman si Aling Edith, limitado lang ang kanyang binibiling luya at bawang. Sa kanyang maliit na karinderya ay kakaunti lang ang nilalagay nitong rekados upang hindi rin malugi.
Mahal talaga, sobrang mahal. three hundred to four hundred. Eh, siyempre na, nalulungkot kami kasi parang hindi na tumitigil yung pagtaas ng lahat ng bilihin. Hindi
Aminado ang Agriculture Department na may pagtaas talaga sa presyo ngayon ng rekados. Season na lang daw kasi ang luya at bawang kaya't kapos sila sa supply. Posible kasi napupunta ang supply para sa household consumption o processor.
So nag-aagawan ngayon ng uh, ng uh, supply as to for household or for processing. So the spike in prices um, shows that there is a tight uh, uh, supply availability as of the moment.
Questionable ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ang presyo ngayon ng ilang rekado sa merkado. one hundred seventy pesos kada kilo lang kasi ang farm gate price ng luya, kaya't dapat sana'y nasa two hundred twenty pesos kada kilo lang ang retail price nito.
Value chain nga ang problema. So dapat ay uh, check mabuti saan uh, tumaas yung biglang sumiwa yung price.
Bagay namang tututukan daw ng Department of Agriculture.
Kung titignan natin doon sa uh, Baptisi tsaka sa N V A T, which is basically our wholesale food market, uh, it's uh, around a hundred to uh, around that price, no? So tinitingnan natin kung ito ba ay uh, dahil sa transport cost.
Habang ang bawang naman ay patapos na ang anihan pero kapos pa rin sa produksyon. Nasa mahigit thirty-eight thousand metric tons o two percent lamang ang produksyon ng lokal na bawang sa bansa kumpara sa demand natin na abot sa one hundred forty thousand metric tons. Ibig sabihin, ninety percent ng bawang na nabibili sa mga pamilihan ay imported.
Sabi ng Department of Agriculture, kung tutuusin, mas makakatipid daw kapag gumamit ka ng native na rekados tulad na lamang itong bawang mula sa Batanes. Maliit man, pero mas malasa raw kumpara sa mga imported.
Ito yung kinukommunicate natin sa ating uh, uh, community na we have to appreciate also kung ano yung comparison. Mura, pero hindi ganun kapungent. Mahal ng konti, pero kailangan mo isang clove lang.
Target ng Agriculture Department na itaas ang produksyon ng bawang sa twenty percent mula sa two percent sa pamamagitan ng pagpapalawak ng multiplier farm sa Nueva Vizcaya, Lanao del Norte, Quezon at iba pa.